Like what our forefathers were doing. Uh, you make some offerings. Uh, it was true then, but it might be true now. Uh, well, we are uh, a Christian country. We believe in no other power than God. But you know, uh, alongside with God, ito yung may, may mga ari ng mga bulkan, you know, the, the Mount Makiling, uh, we have been to Peru. Uh, the, it's a sacred, uh, they say that Peru is, I mean, we've been there, but I didn't have the time to go around. But you guys who went with me during the, was it the APEC? Uh, yeah, it was the APEC. Uh, I, I was just a little bit uh, off my, because I didn't like Obama, and he was there sitting in front of me. Uh, uh, he knew that I, he knew that I, I didn't like him. Uh, not in so many words. Uh, sinabi ko rin ang gusto kong sabihin. Although it was an expected behavior, but uh, well, uh, hindi man natin, I, I can, I cannot, I cannot guarantee that I could be a very good participant in a meeting where I do not like the people. Well, anyway, uh, uh, I am very satisfied, I said, with the response of everybody. The fact that no one was uh, killed and that uh, there, there's nobody really sick. Uh, it, I was reminded, uh, I was, it was given to me by the doctor. I, I was not using it uh, once or twice. Pero itong bright ko ng mga nurse, hindi naman pala nila in inonto. So karga-karga itong gagon to, no? Putang eh. I'd like to kill her, but uh, I need her very badly. She's my friend, she's my enemy. <laughs> Every day we quarrel. Kalabang ko yung buang na yan, but pero kung she's the one that's taking care of me. Matter of fact, she's the one who can enter my room. She's the, the only one.
<clears throat> So, nandito lahat, uh, health, uh, sigurado yan. The, the immediate uh, and urgent uh, need would be the health people because yung respiratory, yan, uh, ayaw ko yan, masakit sa ano. Just like the, I was given one, uh, masikip sa, so but uh, when I went down the chopper, everybody was not, well, everybody, somewhere, but almost everybody na wala namang maskara. Uh, uh, Batangas is, uh, I, I'd like to say something about the Batangueño. Itong mga Batangueño, it's a bit uh, feudal in the sense that uh, they look upon the leaders. Uh, hindi naman as lords, as drug lords. Pero marami pa rin nagpaiwan itong mga putang ito. Sige lang. Marami pa dito. Uh, uh, you, you, you have this uh, obedience and respect for your uh, elders, especially the elected official. Uh, maganda yan. That's a good sign that uh, we can have a good response from the inhabitants, from the community, whenever uh, uh, it is needed. That just following uh, the recommendations, and they are all approved because I approve it because it is good for the people. Uh, this is an issue of public order and security and an issue of health. So those are the mainstream functions of government, uh, to come up with measures to protect public interest, public safety, public health, yan. Then, uh, the health people and sa pagkain naman siguro, uh, General Bautista is uh, ready. Uh, I believe that he was the first to be here to answer to the call of duty. And everything, everybody followed. So wala mang problema. Uh, I'd like to assure the local officials here that uh, anytime you can always uh, Go and talk to the cabinet member. Uh, may, may mga bahay ba na nasira?
Ah, marami po ah, at, at patuloy-tuloy pa rin po, ah, Pangulo, Mayor, na talaga ho ngayon tuloy pa rin ho dahil da- dahil po nung ashfall, mm. eh bumigat po ang mga bubong. Ah, kaya yung pong tremor, kapares po ng sinabi na, ni Director Solidum, tuloy-tuloy pa rin po. Kaya ho, para ho yung tikatik na ulan na kahit gaanong katigas na bato, ay talaga hong matutunaw yan. Kaya ho, yun ho nangyari. So, ngayon po, pagpunta ko po dito, an- meron pong mag-asawa, yung babae at lagi ay kinunan ng blood pressure at na-tense dahil nabalitaan po na yung iniwanan nilang bahay ay bumagsak. Ano po? Ay sabi yun na lang ang kanilang pag-aari at ganon. Kaya po yung ngayon, sabi naman natin, tutulungan po natin.
Yes. Ah.
Ah, yung pong ating mga karsada, delikado po ngayon dahil napakakapal ng ashfall at pag-ulan nga po nito, ito po ay titigas at dudulas. Ah, kaya po mabuti nakikipag-usap po naman ako, halimbawa sa ating ah, Secretary of Labor na meron pong ah, budget para sa pagbibigay ng hanap buhay. Kaya makakatulong din po sa livelihood, kailangan po nating alisin ang mga bagay na ito. At sa Department of uh, Trade naman, nakikipag-usap rin po ako sa tungkol sa livelihood. Pwede ngayon po silang gamitin naman ito paggawa ng mga hollow blocks uh, para sa ginagawa sa Pampanga. Uh, pin- pinagkaya po ay nagiging ginagawa po nating positive ito. Dahil kailangan po talaga, kapares yung nabanggit dito, ang nag-evacuate pong sinabi kanina, yung po ang nagpunta sa evacuation sites natin. Ah, nagpagawa po, hindi lamang ang malalawigan, pati po ang mga bayan-bayan natin. Noon pa po. Ano? Kaya po, pati ho yung mga nasa isla na nire-recommend na ilang taon na pong wala diyan. Ano po? Ah, pinasimulan po, nagpabahay pa ho yan, pasimula pa ho, nung ang governor ay ang ating congresswoman ngayon, Vilma Santos Recto. Tinapos po natin sa ating term. Ah, kaya po, mayon po ang mga mitigation natin. Pero yun po ang mga dapat pa natin gawin. Ah, pati po yung response, katulong nga po dito, hindi lang yung mga pagkain po, kundi yung pong aksidente.
Ha? Hindi la, pati ho yung mga school, siyempre ganun din na nangyari. Ah, kaya po, duktong-duktong at natutuwa po ako na talagang ang tulong naman po ay natin na dito. At ah, ang ating, siyempre po, bababa ang mga ilog at kuan, ay kailangan po ang dredging. Yun po naman eh. Kaya na, sabi, kina, kinausap ko na po ang ating secretary, uh, sinulatan ko pa po tungkol dito. Noong pa, dahil we have to anticipate, ina-anticipate po natin. At ito po naman talagang natutuwa po ako at nagpapasalamat dahil ang ating mga kagawaran ay tunay na ang pagsunod sa pagganap ng tungkulin ay hindi lamang dahil tungkulin, kundi nahawa ng ating Pangulo, Mayor, na talagang malasakit. Ha? Uh, at siyempre, nangunguna po, alam ko, si Secretary, si Senator Bong Go, Batanggenyo ho kasi yan eh. Kaya, kaya ho, yan ho, ay, ang alam ko talagang naikot po yan, katulong po natin sa pagpapaalaala.
Ito. Ang ganyan yan.
Kaya, at nangako po naman lahat ang mga ito. At baka sila ho ang, kaya ito po ay ginagampanan natin. Iniisip na rin po natin yung recovery and rehab. Ha? Napakahalaga po dahil ang ating pong tunay na nire-recover dito ay hindi lamang para sa lalawigan ng Batangas, hindi lamang para sa Calabarzon. Dahil ito po ay sa buong Pilipinas. Dahil kung ating pong iisipin, yung pong kailangan ng development, yung mga electric power, ang Batangas po, ang talagang ang capacity thirty percent ng buong Pilipinas at forty percent ng Luzon lamang. Uh, mas malaki po ang aming uh, electric generation kaysa sa requirement ng Metro Manila. Mas malaki pa po. Kaya kung ito po ay maapekto, hindi lamang ng bulkan, kundi lalo na po yung mga kasabay ng mga uh, yung mga kasabay pong mga lindol, ay na, na ngayon po naririyan na. Uh, pati ho ay talagang maapekto ang ating power, maapekto po ang ating communication. sixty-five percent po ng cable ng D I C na ginagamit ng, uh, sa ating mga internet, so, so, yung ating submarine cable, narito po sa Batangas, nasa Nasugbu, na ngayon po ay napakarami ng uh, uh, mga evacuees. At yung pong aming evacuees, hindi lamang po yung sinasabi na mahigit na tatlumpu't pitong libo, pero kung sa totoo po ito, ay yung po ay five times pa ho noon. Kaya nga lamang ang mga taga-Batangas ay meron po talagang yung, yung pong extended family, yung unity po, yung sa mga ay talaga pong matibay. Kaya doon po sila nag-evacuate sa kanilang mga kamag-anak. Kaya yun po naman nakakatulong din. Pinakikita rin po yung self-reliance ng mga Batanggenyo. Ano po? Pero ganun pa man, kailangan po natin tulungan para rin sa buong, mas marami po ang nagtatrabaho dito sa Batangas ah, kesa sa Metro Manila. Naririto po ang mga processing zone, yung Calabarzon as a region, Region four A, mas marami po ang population, mas marami. At lahat po ito maapekto ang ating pong port. Mas marami po ang nasakay diyan sa Port of Batangas kaysa sa Port of Manila. Almost three times po ang pasahero. Yung pong cargo, number two lamang po dahil yung Manila International Container Port. Uh, kaya malaki po ang epekto nito. Kaya sabi nga po ni Director Solidum, ay talagang dapat bantayan at paghandaan. Ha? Uh, dahil ang pinag-uusapan po natin ay hindi lamang Batangas, hindi lamang Calabarzon, ito po ay buong uh, Pilipinas. Pag nangyari po ito. Power, from the point of electricity, our transportation, our uh, fuel, our even our raw materials for plastic, yung pong ating uh, kaisa-isa ay naririto sa, uh, sa buong Pilipinas, ang ating J G Summit. So, marami pong infra na naririto sa atin na talagang kailangan pangalagaan. At sabi ko nga po, natutuwa tayo na ang Pangulo ay talagang nangunguna na at nahihila ang ating mga, katu- mga kabalikat sa panunungkulan. At kami po naman ay alam po naman namin, katulong ang ating mga uh, local government officials. Uh, halimbawa po, Agoncillo, yan po ay may population na limampung libo. Wala pa hong one percent ang natitira ngayon. O, isa na papunta yung, dahil ngayon wala pa hong limandaan ang natitira ngayon sa population na fifty thousand. Ah, ganun din po, halimbawa Talisay, ganun din kalaki. Doon naman ay siguro ninety-five ang umalis na. Kaya ho, yun, yun ho ang epekto nito. Uh, at ganun din ho sa mga trabaho nila. At ganun din po sa pag-aaral. Ah, kaya po, natutuwa rin kami na full support din po ang ating Department of Health. At kaya nangunguna po naman tayo sa pag-support at pati sa funding ng ating